topic po natin, mga pagkain dapat na nating iwasan pagdating ng isang edad. Okay? Pwedeng age 30, mag-iiwas ka na sa pagkain to. Age 50, age 60, alam nyo po, marami ng pagbabago pag tumatanda tayo. Yung mga dating gusto nating kainin, mapapansin nyo yan. Pag senior na kayo o 50 na kayo, makikita nyo, Uy, bakit hindi ko na makain to? Okay? Marami na kasi pagbabago sa katawan natin. Na wala tayong takas dito eh. Pag edad ng age 40, yan medyo sasakit na 'yan. Pag 50, mga may maintenance na gamot na 'yan, 'di ba? Pag 50, lalo na pag 60 years old, mahirap na magtunaw 'yung laway mas konti na, mas mahina na katawan, 'yung tiyan konti na rin 'yung pagtunaw nung uh, mga acid na pangtunaw ng tiyan, ng pancreas, ng gallbladder humihina na. Kaya hindi na natin pwede gawin yung dating kain na gusto natin. ba? Diba? Pag bata tayo, kahit anong kainin mo, pwede. ba? Diba? Ubusin mo lahat yan, bali wala yan. Tutulog mo lang, pero pag may edad na, iba na. Okay, tignan natin na. 12 foods, o lampas mga 12 foods. Ito, number 1. Bibigay ko rin anong edad na dapat iingatan nyo. Mga pagkain pwedeng mag-choke sa'yo. Pwede kang mabulunan. Mag-ingat tayo dito. Delikado po yan. Minsan, alam ko, yung pagkain ng prutas na malalaki, baka mami, hindi mo manguya yung mga melon o yung solid o baka yung grapes, biglang magbara dito. Pa nagbara, baka hindi kang makahinga. Bakit? konti na lang ang laway ng may edad, tsaka pati esophagus, parang lumiliit, parang ay na pumasok. Diba, pag unang kain mo, madalas parang ay na bumaba. Delikado po yon, Misa, pinapalo pa nga sa likod. Eh, kasi hindi ka makahinga niyan. Eh. So, ingat sa matitigas yung mga steak, karne, popcorn, kakanin. nako ang dikit-dikit ng kakanin manok na may buto o yung mga prutas na isang solid pang nagbara. Kaya bago kumain, lalo na pag tumatanda, depende sa edad eh, 50s, usually 50s mararamdaman mo na to, inom ka muna konting tubig. Okay? Konting tubig, konting sabaw, ipadulas mo muna. Tapos dahan-dahan lang. O, oh, pag bumaba na, bago ka kumain. Ako, ginagawa ko pa nagbara, uh, hindi mo naman pwede isuka, mahirap. Kaya iniinuman ko lang ng tubig, tapos relax. Relax. Huwag manerbiyos, huwag matakot, kaya hindi ka may relax lang. Pag nag-relax ka, intain mo yung esophagus mo mamaya, after 10 seconds, luluwag na siya, bababa na. Okay? So hallelujah na, buwaba. So ingat sa choking, nakamamata yan. Number two, ito mga junk food na gustong-gusto natin nung bata tayo, anong edad dapat umiwas? Sa tingin ko, kahit 20 years old, kahit teenager, dapat umiwas na eh. Huwag na maghintay ng 40, 50 years old. Kasi pag sobra kang junk food, sobra kang chicheria, may kilala ako, 25 years old, kidney failure na, dialysis na. O, kasi araw-araw daw yung junk food niya na sobrahan ng alat at kung ano nung pakinakain. Kaya yung mga chicherya natin, sa supermarket, siguro, 30% ng supermarket, puro chicherya, Diyan tayo marami. Ingat po tayo, ha? So, even young age, iwas na dito. Kasi nga, lalo na kung may edad, di diabetes, high blood sa alat, di ba? Mamantika, bara sa puso, yan, no? overweight. Ito pa. Yung hilaw, di ba? ah uh, hilaw na isda, kilawin, sushi, sashimi, masarap. Ako, hindi na umakain, Eh. Sushi, sashimi, hilaw, kahit mga uh, talaba, ingat konti, baka ma-red tide tayo. Tahong, siguro pwede, depende kung saan galing eh. So, tahong, talaba, konting-konti lang, hilaw, ingat po tayo. Raw meat, manok na may dugo pa, pork or steak na medium rare, may dugo. Ako hindi ako makain na may dugo. Kasi nga, meron, depende kung saan nakuha yung karne, pwedeng may mga pork tapeworm, beef tapeworm, may mga bulate At dito nga sa Amerika, may listeria. Listeria, matinding food poisoning yan sa mga hilaw. Ito nga, yung gatas na mula sa kalabaw mismo na hindi na-pasteurized, delikado din. Ibig ko sabihin, kung bata ka pa, wala ka pang 50 years old, wala ka pang 40 years old, siguro kumain ka na hilaw, magtaik ka ng tatlong araw, limang araw kakayanin mo, mabubuhay ka. Pero kung above 50 ka na, above 60 ka na, may sakit sa puso ka na, tapos magtatae, delikado. Unpasteurized no? milk, yung mga prutas na matagal na iniwan, ako, misa nagdatae ako yung mga prutas na naaarawan, di ba? Misa naaarawan, pagbukas mo sira na. lasang uh, lasang panis na. Soft cheese, di ba? Yung mga hilaw na merong smoked fish, cold fish, cold meat, di ba? Merong mga dry na sausage na hindi niluluto. Ingat po baka tayo. Oo, kahit kilawin, di naman namamatay sa suka. So, ingat. Sushi, sashimi, Uh, depende sa source. Mahirap magsabi, pero baka machambahan tayo. Mas maganda luto. Listeriosis o oh, food poisoning. Fever, chills, diarrhea, muscle spasm, ano you know, nausea, vomiting. pagmatanda uh, pag matanda, delikado to. Number four, sobra daming karne. Okay? Pwede naman kumain ng meat. Kumakain din ako ng meat, di ba? Pero, hindi pwede yung laging yaan. Lalo na yung mga processed meat, mga hotdog, mga salami, ham, dilata. Kung inaaraw-araw kasi nating karne, alam naman natin, pag puro karne, mas hindi maganda sa puso. Sa kolesterol, may risk din ng konting cancer, mga colon cancer. Ito maraming taba siya. Masarap siya siguro paminsan-minsan. Once a week, twice a week, protein source. Pero may ibang protein source eh. Beans, protein source din. Tofu, tokwa, protein source. Isda, protein source. Manok, protein source din. Mushroom, pwede rin, protein source. So, bawas. Hindi ko sinabi bawal. Bawas lang. Alak, syempre alak, di ba? Pag nagkakaedad na, iba na tolerance natin. Bata ka, okay ka malasing eh. di ba? Ay, paano pag senior ka na, uminom ka ng alak? Senior, ano problema? mahina na ang muscle mo. Mahina na balance mo. Pagising mo na madaling araw, parang matutumba ka na sa CR. Kaya magsabi, totoo hindi. Kaya nga dapat paggabi, mas malabo na mata ng senior. Diba? Pag pagkulang ang ilaw, hindi na makita. Kaya sa gabi, natutulog ako, may ilaw na, may night light, may nabibili. May night light, ready yung chinelas mo meron kang mahawakan, pati banyo mo may hawakan para kahit matumba ka, makakapit ka pa. Kasi pag natumba sa CR, natumba sa kwarto, bali, bali ulo, bali dito, maraming problema. So, alcohol pa, lalo makakadagdag sa imbalance mo. Poor sleep, ma high blood ka, di ba? May problema pa sa mga gamot. Pag umiinom ka ng maintenance, maintenance sa high blood, diabetes, maintenance sa mental health, sa depression, hindi pwede uminom ng alak. Magugulo yung dosis ng gamot. Kasi pareho silang dumadaan sa liver. Okay, yung gamot na iniinom mo, liver ang nag nagaayos, metabolize. Yung alak, liver din dadaanan. Kaya pag sinobrahan mo nito, magta-traffic sa liver, ma-overdose ka doon sa gamot. Kape, pwede naman kape. Pero pag senior na siguro, siguro limit sa dalawang tasang kape lang. Two cups. Kasi mas matanda yung puso, mas mabilis na ang tibok, mas irregular ang tibok, pwede ka mag-jitters, anxiety, bibilis heart rate, lalo na sa seniors na may sakit sa puso. Siguro decaffeinated na lang, o tsaan na lang. Merong mga tsaan na walang kape. Yung mga kafein ng iced tea, ng soft drinks, may caffeine, mas mababa yon. Although iced tea, soft drink, syempre, matamis. Eh, diabetes na mga kalaban natin. Limit coffee intake. Okay? nakaka din kasi ihi ka rin na ihi. Alat. Okay? Pag matanda na, ano problema sa matanda na, uh, mas manas ang muka, mas manas ang paa, kasi mas may varicose, mas manas ang hita, mas manas ang tiyan. So, pag maraming alat ang kinakain natin, di ba? Sausawan, sarsa ng ulam, mga adobo, maalat, di ba? So, pag maalat, yung mga seasoning natin, bagoong, toyo, patis, asin, mas maalat, mas maga yung katawan. Mas magre-retain ng water. Gusto natin, wag high sodium. Ang gusto natin, pag matanda na, High potassium. high potassium. High sodium pump high blood. High potassium ng blood pressure. Ano yung high potassium? Banana, prutas, orange, uh, avocado, yan. So high potassium foods, ako lagi may saging. Itong alat bawasan natin. Okay, instant noodle. Wag mo na inumin yung sabaw, yung noodle na lang kainin mo. Kasi doon sa sabaw yung alat lahat eh. Sodium, ito mga asin, mga delata, ito mga uh, preserved meat, cold cuts, siyempre lahat yan asin. Pickles, asin din yan. Okay, more asin, more high blood. Prito, okay, panagkakaedad. Uh, pag pagbata ka pa di ba, sarap kumain ng prito kahit yung mantika nga, nasawsaw natin sa kanin, di ba? Kanin, mantika, tsaka toyo, yan ang favorite pag walang pera, di ba? 'Yan lang yan ang kain. Bahaw. Pero pag matanda na, ang mantika ang nangyayari, bumabagal ang gastric emptying time. Ibig sabihin, pag kumain ka ng mga mamantika, matagal mananatili yung pagkain sa tiyan. Dapat nga 4 hours wala na. Baka 5 hours, 6 hours, na pa yan sa tiyan. Tapos pag matanda na, yung tiyan, mabagal na rin yung galaw. Mabagal yung galaw. Kaya ang mga mas matatanda, mas constipated. Kasi mabagal ang metabolism. So, more fried foods, more impacho, more masakit sa tiyan. At, More heart disease, more high cholesterol, more diabetes, and more cancer. At high calories pa. Pag overweight, pag overweight tayo, sasakit ang tuhod dahil sa bigat. Hindi na kaya ng tuhod at paan natin kaya masakit ang sakong ankle, tuhod at likod. Kasi na-overweight sa dami ng oil kasi calories din yan. eh. Syempre, puro processed foods, packaged foods, either matamis o maalat eh. 'Di ba? Yung mga masarap na kinakain natin, kahit yung mga crackers, pwede yung mga plain crackers lang. Yung mama ko nung nabubuhay siya, mahilig lang siya yung mga crackers, Dok lisa Yung walang lasa lang. Yung matabang. Yung matabang na crackers, yun ang masarap. Pero ngayon yung crackers natin, may chocolate, may kondensada, may ano. Okay naman yun kung bata ka pa. Uh, gusto ko nga yung mga toast. Eh. Toast na tinapay na matatamis. Kaya lang. Matamis eh. Okay, pag matanda na, ingat na sa sugar. Okay? Konting bawas. Okay? Hindi na to pang pangbata to. Kasi bata, nag-exercise, malakas ang katawan. Pag matanda na, kailangan less sugar, less carbohydrates, less kanin, more protein, 'di ba? More protein na tayo. 'Di diba? Pero hindi naman sobra daming protein, pero may karne na. Hindi na pwede walang ulam kasi lumilita ang masa. Siyempre, soft drinks. ba? Diba? Anong edad iiwas sa soft drinks nasa sa inyo? O, oh, dapat teenager nga, iwas na eh. Pero siguro, pag senior na, soft drinks pa, ay malabo na yun. Litro-litro, iinumin, senior na, malabo na siguro yun. 50 years old, iinom mas uh, I'm overweight na. Siguro, 30s, iwas na. Okay. Ako siguro mga age 30-40 medyo. Kung kung iinuman ng ako, pero nainggit ka. Pwede ka uminom konting konti, one ounce lang para lang malasahan. Prutas healthy, di ba? Healthy ang ito, orange, saging, apple, pero may prutas na matatamis. Eh. Yung matatamis, konting ingat na ako lalo na mangga, daming mangga sa atin. Kapon nga, may mangga dyan eh. Mangga kasi, parang sa platong kanin yung mangga eh. Ganong ganun kasarap, ganong katamis, ganong ka-carbohydrates. Healthy siya, kaya lang masyadong rich eh. Kaya itong orange, mas mababa pa nga yan sa tamis. Saging, a little lower, lalo na apple, mas mababa. Suha, baka better pa nga eh. ba? Diba? Pero mamaya, yung suha, eh, explain ko sa inyo may taong medyo ingat din sa sesoa itong grapes uh, tsaka pag may edad na hindi na pwede yung sobrang tamis di ba pag bata tayo gusto natin yung pinaka yung matamis na matamis na malapit na mabulok yun yun, yun ang pinakamasarap di ba kahit yung saging na nangingitim na di ba matamis pag may edad na dapat yung hindi overripe kasi pag overripe higher chance of diabetes high fat, syempre mga full cream milk, whipped cream, gatas. Pag bata, pwede ka maggatas. Pag matanda, baka low fat milk na lang. Okay? Pwede kumain, hinay-hinay. Ito, grapefruit suha. Depende lang to ah. Kung sa akin gusto kong suha eh. Pero yung mga taong may maintenance medicine. May maintenance medicine ka sa puso, sa high blood, sa insomnia, sa mental health, minsan ang suha, meron siyang component, baka makakontra lang doon. So, pwede ka kumain ng suha, wag lang masyado marami. Okay, siguro dalandan na lang, pongkam na lang, yung mga may maintenance medicine. Pero kung wala ka namang maintenance, pwede ka kumain ng suha. Kasi yung grapefruit na may pag-aaral, ano yun eh, kapatid niya suha eh. So, may possibility na maka-interfere siya. Parang alak eh. Pero eh, sa tingin ko hindi naman ganun kadelikado pero hinay-hinay. So yan mga pinagbabawal natin, alak, sigarilyo, spicy na sa inyo. Uh, dinagdag ko to, pag may edad na, pag may prostate, takot sa spicy, eh. o spicy. May almoranas, takot tayo sa spicy. May gerd, takot tayo sa spicy. Pero ang spicy naman iba sabi, pag may hika, maganda daw pampaluwag. Sa hininga, depende. O, oh, di ba? Uh, may antioxidant. So, depende sa inyo. Baka konti-konti lang. Ito, fast food. Pizza. Oh, pwede naman pizza. Huwag lang masyado maraming laman. Pwede ka mag-gird sa gabi. Di ba? So, meron din pagkain na nakaka-gird. So, nag-iiba ang pagkain pa nagkakaedad. Yan. So, best foods para sa mga nagkakaedad, older adults, 40, 50 years old. Siyempre, lean meat, non-fat dairy, whole grain, lahat ng gulay pwede. Uh, isda, healthy oil, maraming tubig, 8 to 10 glasses of water, at mga beans pwede. Itlog pwede rin, walang problema. Lalo na egg white. Siguro, one egg in a day. Huwag din masyadong marami. Sana po nakatulong itong video. Share po natin sa ating kababayan.